Sa isang masayang gubat, may isang langgam na sobrang kuripot. Hindi niya gustong ibahagi kahit isang butil ng bigas. Pero ano ang mangyayari kapag dumating ang matinding baha at siya lang ang walang kakampi? Alamin natin ang kwento ng langgam na kuripot. Sa gitna ng gubat, marami ang naghahanda para sa tag-ulan. Ang mga hayop ay nag-iipon ng pagkain. Bawat isa ay tumutulong para sa kanilang pamilya. Ngunit si Kutipat, ang langgam, ay iba sa lahat. Sobrang sipag siya sa pag-iipon, kaya ang kanyang maliit na bahay ay puno ng butil ng bigas, gulay, at iba pang pagkain. Ngunit si Kutipat ay hindi marunong magbigay. Kung may humihingi sa kanya ng kaunting pagkain, laging sagot niya, "Ay, pasensya na, di ko pwedeng ipahiram. Kailangan ko ito para sa sarili ko." Maraming langgam ang nagsabi sa kanya, "Mas masaya kung magbabahagi tayo, Kutipat." Ngunit siya ay matigas ang ulo. Isang araw, may nagpaalala. "Papunta na ang tag-ulan. Dapat maghanda tayo ng mas maraming pagkain at magtulungan." Si Kutipat, gaya ng dati, ay nagsabing, "Ako na ang bahala sa sarili ko." Lumipas ang mga araw at dumating nga ang tag-ulan. Ngunit hindi lang basta ulan ang dumating. Ito ay malakas na baha na halos lumubog sa buong gubat. Ang bahay ni Kutipat ay nalunod, pati ang lahat ng kanyang mga ipon. Nang makita niya ito, napaiyak siya sa lungkot. Lumabas siya sa kanyang bahay at nakita niyang nagkakagulo ang mga hayop. Maraming pamilya ang nawalan ng pagkain at tirahan. Nang makita siya ng mga kaibigan, tinanong nila, "Kutipat, kumusta ang iyong bahay?" "Nasira lahat. Wala akong natira." Napahiya si Kutipat at nahirapan siyang humingi ng tulong, ngunit hindi siya pinabayaan. Ang mga langgam at iba pang hayop ay nagsama-sama upang tulungan siya. Nagbigay sila ng pagkain, tinulungan siyang gumawa ng bagong bahay, at siniguradong hindi siya nag-iisa. Dito naunawaan ni Kutipat ang kahalagahan ng pagtutulungan. Hindi sapat ang pag-iipon para sa sarili lang. Ang tunay na kayamanan ay ang pagkakaroon ng mga kaibigan at pagtulong sa isa't isa. Mula noon, si Kutipat ay naging mas bukas palad. Hindi na siya natatakot magbahagi ng kahit ano. Dahil natutunan niya, mas masaya at matatag ang buhay kapag tayo ay nagkakaisa at nagtutulungan. Tandaan, ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso na handang magbigay. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magbibigay saya at aral.